Guys, morning. Manguha tayo ng kwan. Mamitas tayo ng hinog na bayabas. Naakyat tayo. Guys, oh, ito, meron na oh. Mitas tayo ng hinog na bayabas. Ito matigas pa. Ito guys, ang dami oh. Ang laki oh. Ito hinog na oh. Yan. <laughs> Doon, ang dami oh. Yung mga nakabalot guys, kunin natin. Nakabalot. <clears throat> Dito. Malalaki. Lalaki guys oh. Ito malaki. Pwede na to. Isa. Ayan guys, pwede na. Ayan. Ayan oh, hinog na, laki. Ayan, ito hindi pa. Hindi pa, matigas pa. Ito guys, marami oh. Ayan. Ito. Saka ito. Tatlo guys oh. Ayan oh. Oh. Ayan. Guys, pwede na, laki oh. Oh. Bulang lang. Saka itong isa. Ayan oh. Yan. Pwede sa bulang lang guys. Sa ito pa. Ang laki oh. Ayan, laki. Sarap, sarap nito. Ayan. Ito pa isa guys. Ito pa. Ayan, apat. Ayan. Oh, huh? Matigas pa. Dami. Ito, ano pa to? Medyo ano pa. Ito isa, pwede na. Ayan. Ito siya. Ito isa, hindi pa. Ayan guys, oh. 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 Ito. Ang lalaki, oh.
Yan. Ito, ang dami pa oh. Ito guys, meron pa isa oh. Yan. Ang ganda guys pag binabalot. Flawless. Hindi sira. Ito pwede to. Tigas pa. Ang dami. Ito malambot na eh. Ito guys, matigas pa. Matigas pa yan, hindi pa pwede. Yan guys, pwede na. Yan guys, marami na oh. Oh. Dami na oh. Yan, laki oh. Matigas pa oh. Sarap nito. Yan guys. Ayos na. Kunan natin ng kwanto. Bara. Yan. Manguha tayo ng kwan guys, ng mga ang tawag nito. Ito. Yan. Kalamansi. Yan oh. Kalamansi. Yan. Yan. Ito medyo maliit pa eh. Yan. Ito meron. Kalamansi. Hindi pa. Yan, apat. Ito guys, pwede na to. Yan. Yan. Lalaki. Guys, so apat oh. Kunin natin yung isa. Medyo kuha na itong isa eh. Tigas. Malaki na eh.
Tsaka ito guys, oh, dalawa. Yan. Kalamansi. Okay na. Guys, dami. Maraming nakuha guys. Yan oh. Daming nakuha. Yan, malalaki. Yan. Yan oh. Yan. Yan. Guys, dami nakuha. Ito, kalamansi na tira guys. Oh. Kalamansi, yan. Kalamansi. Yan. Dalhin ko na sa loob. 2, 4, 6, 8, 10. 10 hinog na kwan. Pwede kwan. Kainin to. Yan si guys. Maraming salamat. Yan, ayan oh. Yan.